What's up mga katropang tangkero, no? Magandang hapon sa ating lahat, no? So jogging na naman tayo. Prepare tayo sa ating physical fitness test. So continue sa ating pagpapalakas. Kaya ito yung dahilan kung bakit pumapayat tayo. Pumapayat tayo ng konti. Every time.
Kaya nga eh, mahina signal dito eh. Now, pwede pasuyo ako kasi may yung taga-signal school ng picture na kasi para daw may post sa Pilipinas.
Everybody every day. So ito yung sapatos natin, no? Adidas. <clears throat> Model niya is year 2012 pa. So medyo sira na nga. Gasgas na. Yeah. So bago tayo magsisimula, no? So stretching muna tayo. Stretching muna tayo konti. Dito natin. Yun. Yeah. Yun, oh. So kaya pa natin mag-split. <laughs> Yun, oh.